Ito na nga ang sinasabi sa hula mga kabayan. Inabot na ng karma at kamalasan at talaga namang na back to you ang China, Japan at Amerika. Magsasagawa naman ng malawakang pag-resbak upang i-counter ang mga pagmamalabis at mga banta na idinudulot ng China, partikular na sa Indo-Pacific region. Estados Unidos sisiguruhin daw na gagawing impyerno ang bansang China. Hukbong pangdagat at mga eroplanong mandirigma ng Australia, Japan at Amerika sumugod na sa West Philippine Sea para suportahan ang Pilipinas laban sa mga aksyon ng bansang China. Ako po si Roy Zen, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. August eleven, twenty twenty-five, araw ng Lunes, isang tila ordinaryong araw para sa Philippine Coast Guard. Dalawang barko ng P C G, ang B R P Teresa Magbanua at B R P Suluan, kasama ang isang fish carrier na M V Pamamalakaya ang nagsasagawa ng isang humanitarian mission sa Bajo de Masinloc o mas kilala bilang Scarborough o Panatag Shoal. Layunin ng mga barko na ito na maghatid ng free fuel and essential supply sa humigit kumulang tatlumpu't limang Pilipinong mangingisda sa teritoryo sa loob ng exclusive economic zone ng ating bansa para maghanap buhay. Ang operasyon na ito ay bahagi ng proyekto ng ating gobyerno na kadiwa para sa mga bagong bayaning mangingisda. Isang hakbang para matulungan ang ating mga kababayan na patuloy na nangingisda sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Pero habang abala mga tripulante sa mga barko ng P C G sa pamamahagi ng tulong, pumasok sa eksena ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Navy. Hindi lang basta para dumaan, nagsasagawa sila ng blocking maneuvers at agresibong galawan katulad ng dati para pigilan ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Alam naman natin na ang Bajo de Masinloc ay nasa loob ng two hundred nautical mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayon yan sa United Nations Convention on the Law of the Seas o ng UNCLOS. Noong twenty sixteen, sa isang landmark ruling ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague, pumabor sa Pilipinas ang desisyon. Walang legal na basehan ang nine dash line claim ng China na sumasakop sa kabuuan ng South China Sea kasama ang W P S at iba pang bahagi ng E E Z ng ating bansa.
Pero hanggang sa ngayon, hindi kinikilala ng China ang ruling na ito at patuloy nilang binabantayan at nagsasagawa nga sila ng mga delikadong aksyon sa mga barko ng Pilipinas na magtutungo sa teritoryo na ito. Para sa mga mangingisda, ang presensya ng mga Chinese vessels ay hindi na bago, pero hindi pa rin ito nagiging normal, lalo na kung may kasamang intimidation tactics katulad ng pag-water cannon at mga dangerous maneuvers. Habang papalapit ang P C G sa mga mangingisdang Pilipino, isang China Coast Guard vessel na may bow number three one zero four ang gumamit ng high-pressure water cannon laban sa B R P Suluan. Ayon sa P C G, mabilis itong naiwasan dahil sa kahusayan ng mga tripulante at ng kapitan ng barko. Hindi doon nagtapos ang mga aksyon ng China. Nagsimula ang habulan sa West Philippine Sea. Mula sa loob ng Bajo de Masinloc, tinutukan ng C C G vessel ang B R P Suluan na pilit namang iniiwasan ang harang at mga ginagawa ng China Coast Guard. Habang tumatagal naman ang tensyon, sumulpot mula sa ibang direksyon ang isa pang barko. Sa pagkakataong ito, isang Chinese Navy warship na may tail number one six four. Sa gitna ng mga agresibong maniobra, nagkasalubong ang warship ng Chinese Navy at ang barko ng Chinese Coast Guard. Mabilis ang mga pangyayari. Tila hindi nagkaintindihan sa koordinasyon o baka masyadong nanggigil at naging agresibo nga ang parehong barko para maagaw ang posisyon laban sa B R P Suluan. Sorry na lang kayo China dahil magaling sa patentero ang mga Pinoy. Dahil nga sa mga agresibong aksyon ng mga barko ng China, isang nakakahiyang pangyayari ang naganap. Direktang nagkabanggaan ang dalawang Chinese vessels at tinamaan sa bow section ang barko ng C C G. Estados Unidos at Japan naghahanda na nga upang rumesbak sa mga ginagawang kalabisan ng China, partikular na nga sa issue sa Indo-Pacific region. Nagkasundo na ang Pentagon, U S Department of National Defense at ang American Defense Company na Kratos para sa pagbuo ng Hypersonic Technology Testbed na tinatawag na M A C T B two point oh na nagkakahalaga nga ng one point five U S billion dollars. Ang programa na ito ay nakikita para palakasin ang hypersonic capability ng Amerika. Ang Multi-Service Advanced Capability Hypersonic Testbed o M A C T B two point oh ay isang programa ng U S military para nga mas dagdagan pa at palakasin ang speed of testing ng mga hypersonic system sa Amerika upang ma-counter ang ginagawang agresyon ng China sa iba't ibang mga bansa sa Indo-Pacific region, kasama na dyan syempre ang Pilipinas. At sa hakbang nga na ito ng Amerika ay gusto nilang ipaalala sa buong mundo, lalong-lalo na sa China at sa Russia, na sila pa rin ang pinakamalakas pagdating sa modern warfare.
Kaugnay nito mga kabayan ay inaprubahan na rin ng Japanese government ang pagbili ng tinatayang three point six four billion U S dollars na halaga ng one thousand two hundred unit ng Advanced Medium Range Air-to-Air Missiles o AMRAAM mula sa Amerika. Sa bentahang ito, ipinapakita ng U S ang kanilang suporta sa foreign policy goals at national security objectives na palakasin ang mga kaalyadong bansa para mapanatiling balanse at tahimik ang Indo-Pacific region. Bukod pa nga rito mga kabayan ay nagkaroon din ng mas matibay na Space Alliance ang dalawang bansang ito para siguruhing mai-counter din nila ang China. Dito nga ay mas pinalakas ng U S Space Force ang partnership nito sa Japan dahil na rin sa lumalawak nga na pagdomina ng mga Intsik maging sa kalawakan. Sa kolaborasyon na ito ng U S at ng Amerika, kasama rito ang mga shared capabilities in space object surveillance at maging ang pag-track nga sa mga sophisticated Chinese satellites na ipinakalat ng China sa buong kalawakan na may kakayahang baguhin ang mga satellite orbits ng ibang mga bansa. Ini-activate na rin ng Amerika ang mga bagong command stations sa Yokota Air Base sa Japan para bigyang diin ang strategic importance ng mga alyansa sa Indo-Pacific region para nga mapanatili ang katahimikan sa rehiyon. Lumipad naman ang tatlong F A fifty fighter aircraft ng ating bansang Pilipinas at dalawang U S B one bomber aircraft ng Amerika at umikot ito sa bahagi ng Scarborough Shoal kung saan nananatili ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Navy vessels. Dahil nga sa mga sinasagawang hakbang ng Pilipinas, muli na namang umalma ang China at pinagbibintangan pa tayo na siya daw nagpapasimula ng kaguluhan sa Indo-Pacific region. But here's the big picture mga kabayan. Ipinapakita ng insidente na hindi lamang Pilipinas ang nasa panganib sa sobra-sobrang mga agresibong galawan ng China, kundi pati sila mismo tulad nga ng naganap na banggaan. Isang maling galaw lamang ay maaaring ang magresulta sa mga mas malalapang mga kaganapan. Maaari namang magamit ng Pilipinas ang pangyayaring ito sa mga diplomatikong larangan sa hinaharap para patunayan na ang mga aksyon ng China ay hindi sustainable at posibleng magdulot ng mas malala pang mga aksidente. Mga kabayan, hindi natin alam kung mauulit pa ang ganitong mga pangyayari, pero isang bagay lamang ang malinaw. Habang patuloy ang presensya ng China sa ating karagatan, patuloy din ang hamon sa ating soberanya. At kagaya ng ipinapakita ng ating Philippine Coast Guard, maaari tayong tumindig na may dignidad at profesionalismo kahit nga sa harap ng bullying and aggression mula sa China.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.